Pag-usapan natin yung uh, dalawang uh, magkakaibang burden uh, of proof, no? Dalawang klaseng uh, burden of proof ng uh, claim sa holiday pay. Marami kasi tayong nakikitang mga questions doon sa comment section na nagki-claim ng kanilang holiday pay. Uh, halimbawa, may mga nagsasabi doon na uh, attorney, three years na kami sa company pero wala kaming mga benefits gaya ng holiday pay. Uh, <clears throat> meron naman iba nagsasabi na, attorney, makukuha ko ba yung uh, uh, claim namin ng holiday pay? Limang taon na ako sa kumpanya, uh, hindi ako binabayaran ng tama. May mga iba, attorney, nagkaso kami, uh, isinama namin ang holiday pay kasi hindi kami nabayaran, no? So mga ganong klaseng questions, marami, marami yun. Anyway, um, may mga followers tayo sa ating F B page at sa ating uh, mga subscribers natin sa ating uh, YouTube channel. I-shout out muna natin. Magandang araw sa inyong lahat. Ilagay natin dito. Saka doon nga pala sa mga bago nating um, viewers, uh, welcome sa aking YouTube channel. And uh, marami tayong videos, no? If you want to learn more, kasi information sharing tong channel na to, I can just browse and uh, watch yung mga videos. Kasi marami tayo actually mga questions sa comments, no? Na ang sagot actually nandun na rin sa ano, nandun na rin sa mga videos na ginawa natin. So guys, uh, bisitahin nyo rin yung mga ibang videos. Nandun yung ating mga sagot sa tanong ninyo, no? We have like four hundred na videos na, no? Na nandun yung mga sagot. Pero yung mga old videos, pagpasensyahan, pagpasensyahan na ninyo kasi yun yung mga nagsisimula pa lang tayo, wala pa tayong alam sa camera, wala pa tayong masyadong alam sa tamang pag-aayos ng volume. O yung si Winter, aligaga na naman. Mm. So ngayon, ang ano natin, uh, especially doon sa bago, uh, may mga YouTube rules tayo na pinapatupad sa ating YouTube channel. So panoorin niyo muna ang ating YouTube rules. Isisingit natin ito.
So yung sinasabi nating uh, dalawang klaseng uh, burden sa holiday pay claim, no? May mga uh, questions tayo na ang, ang tanong nila about holiday pay sa kasong isinampa nila. Claim namin ang payment ng holiday pay, mababayaran ba kami or maipapanalo ba namin yon, no? So kasi sabi nila na ilang taon kaming hindi binayaran ng holiday pay, no? Kapag nag-claim tayo ng holiday pay, uh, non-payment of holiday pay, dapat magkaroon tayo ng tamang perspective, no? Ang rason kung dapat magkaroon tayo ng tamang perspective para malaman natin kung ano ang mga ebidensya na dapat nating i-produce at ano ang expectations na dapat meron tayo, no? Kasi ang holiday pay nahati sa dalawa, di ba? Dalawang klase yan. Meron tayong regular holiday pay at meron tayong uh, special day pay. Yung regular holiday pay, ito yung labing dalawa. No, ito yung dating uh, tawag na legal holiday na under sa R A ninety-four ninety-two, pinalitan ang pangalan nito, ginawang regular holiday na, no? Ngayon, itong uh, regular holiday, ito yung labindalawa na nagsisimula to sa New Year's Day, di ba? Then, meron kang uh, Holy Week, no? Then, uh, dalawang Holy Week, di ba? Dalawang uh, regular holiday sa Holy Week. Uh, you have uh, Maundy Thursday and Good Friday. And then, you have the Labor Day, so on and so forth hanggang December. So, labindalawa lahat yan. May Muslim holidays tayo. Now, ang special day naman, ito naman yung mga uh, Ninoy Aquino, uh, last day of the year, yung uh, December thirty-first, no? Chinese New Year yata, no? Uh, special day, no? Special day ang tawag dati, special holiday. Ang regular holiday, ito yung tipong pag hindi ka pumasok, may bayad ka pa rin. Kapag pumasok ka, double pay ka, no? Ang special day naman, pag hindi ka pumasok, wala kang bayad, zero. Pero pag pumasok ka, one hundred thirty percent, no? Now, yung uh, dalawang klase ng holiday na yan, nagkaroon din siya ng dalawang klase ng burden of proof.
Ang dalawang klase ng burden of proof ay ganito. Uh, burden of proof sa incurred in uh, the normal course of business na holiday pay and uh, not incurred in the usual course of business ng company. Kapag ka ang holiday pay ay incurred in the usual course of business, ang burden of proof niyan nasa employer. Kapag ang holiday pay ay uh, not incurred in the usual course of business, ang uh, burden of proof niyan nasa employee. Ngayon, ang benefits na ang holiday pay benefits na incurred in the usual course of business ay ang regular holiday pay. Labindalawa yon. So, ang ibig sabihin, pagdating sa regular holiday pay, ang dapat magbigay ng patunay na bayad na siya sa mga empleyado niya insofar as the hundred percent ang concerned, ha? Kasi di ba ang regular holiday pay ay nagdo-double pay ka dyan. Ha? Employer ang may obligasyon na patunayan na bayad na ang labindalawang regular holiday pay ng uh, mga empleyado niya. So, in short, pagdating sa question na bayad na ba ang empleyado mo ng regular holiday pan-, pay niya nung uh, New Year's Day, nung Holy Week, nung uh, Labor Day, nung uh, National Heroes Day, nung Bonifacio Day, nung Rizal Day, nung uh, Eid'l Adha, uh, Eid al-Fitr, yung mga ganon, labindalawa lahat, nung Christmas Day, nung Rizal Day, December thirty, di ba? Bayad na ba siya, no? Ang kailangan magbigay ng patunay dyan, si employer, no? Insofar as the hundred percent, no? Okay na, yun lang yun. Yun lang, yun lang sa part ni employer. Ang the rest ngayon ng holiday pay, nasa part na ni empleyado ang pagbibigay proof. Uh, eh, may ang burden of proof, no? Nasa part na ni employee ang burden of proof. Ano-ano to mga to? Sa regular holiday pay, yung another hundred percent, si employee na ang magbigay ng proof nun. Sa special day, si employee din magbibigay ng proof. Sa overtime na pinasukan during the holiday, si employee din na magbigay ng proof. So in short, pagdating sa holiday pay, huwag tayong basta-bastang mag-isip kung tayo yung complainant na porke hindi ka binayaran, eh basta mo na lang sasabihin ka binayaran ng holiday pay. Hatiin mo sa dalawa. Anong klaseng holiday pay yan? Regular ba yan or special? Diba? Kapag regular holiday pay ang pinag-uusapan nyo sa kaso, ah, ang tanong mo sa sarili mo, yan ba yung ika hundred percent? If yes, oh, hayaan mo na. Si employer ang magbibigay ng proof dyan na bayad ka. Pag sinabi mo hindi ka bayad, okay na yon. Simple, ah, si employer ngayon ang magbigay ng patunay na bayad ka dun sa dose. Okay? Pero pagdating dun sa ika-double pay, halimbawa, kailan ka ba nagdo-double pay sa regular holiday? Nagdo-double pay ka dun kapag uh, sinabi mong pumasok ka nung regular holiday na yon, gaya ng pumasok ako ng New Year, pumasok ako ng All Saints, ng ano, ng, uh, ng Holy Week, pumasok ako ng Labor Day, pumasok ako ng Eid al-Adha, uh, Eid al-Adha, Eid al-Fitr, pumasok ako ng Bonifacio Day, yung mga ganon. Then, kapag sinabi mong pinasukan mo yung holiday, ikaw ang magbigay ng proof na pumasok ka nga. Kapag sinabi mong pinasukan mo yung special day, yung uh, Ninoy Aquino, yung Chinese New Year, yung EDSA, no? Pag sinabi mong pinasukan mo yung mga ngayon, ikaw ang magbigay ng proof na pumasok ka. Ah, ano ang proof na kailangan mong ibigay? Ang proof na kailangan mong ibigay, yung D T R showing na present ka nung araw na yon and may pirma ng company ninyo yung D T R mo plus may pangalan. Kaya ako sinabing ganun na may pangalan at may pirma kasi sa napakarami ng mga naging kaso sa Supreme Court na may D T R nga. Yung nabibili lang sa bookstore, di ba? May nabibili na D T R pero hindi napipirmahan. So, kadalasan sinasabi ng court dyan na pag walang pirma, hindi mapapatunayan na talagang pumasok ka kasi walang uh, confirmation ng employers dahil sa walang ang pirma. Okay? So, yun ang dapat na mindset na meron tayo kapag kakasama sa claim natin yung holiday pay. Ha? Huwag yung basta-basta hindi ako nabayaran ng holiday pay kasi mawawala tayo sa tamang perspective at magkakamali tayo ng expectation. Okay? So, ulitin natin. Kapag ang claim mo sa kaso ay non-payment of holiday pay, immediately, i-divide mo yung holiday pay sa dalawa. Yan ba ay regular? Yan ba ay special?
Kapag regular naman, ano ang kiniklaim mo? Yung unang hundred percent o yung pangalawang hundred percent, yung ika-double pay, no? Ngayon, sa unang hundred percent ng regular holiday pay, yung dose, kapag sinabi mo doon na hindi ka nabayaran, okay na yon. Ang employer mo na ang magbibigay ng proof na bayad ka. Okay? The rest, ikaw ang may burden of proof bilang complainant. Yung ika-double pay, pinasukan mo yung special day, uh, nag-overtime ka during special day, sa'yo lahat yon because these are benefits na incurred, not incurred in the usual course of business. Okay? Guys, pag meron kayong clarification, please, uh, comment them in the comment box below. And, uh, again, I hope you learned something from this video, and, uh, if helpful, you may share this with your friends, your co-workers, your family members, and those people you think may benefit from the information. And with that, thank you for watching the video, and I hope to see you in my next videos. God bless.